Hello guys! Ngayon, may i-share pala ako na recipe sa inyo. Gagawa pala ako ng cake. Yan pala yung mga sangkap na gagamitin natin. O, diba? Tatlo lang. Tas gagawa daw tayo ng cake. Kahit ako, na excited ako kung ano talaga yung maging resulta sa ating cake ngayon. Kasi tatlo lang, diba? Kasi mostly talaga may all-purpose flour na gagamitin or mga et cetera pang ano, diba? Pero ngayon tatlo lang siya, gagawa tayong cake. Tara, umpisahan na natin. Samahan nyo akong gumawa para mas masaya. Ilagay ko lang yung ating Milo dito. Tapos, yung ating sugar, brown sugar lang din. Tapos, dalawang egg na ginamit natin. Tara, hahaluin lang natin. Yan. Haluin natin siyang maigi hanggang sa ma-mix. Matunaw din yung ating Milo at saka yung sugar. Excited din ba kayo sa maging result nito, guys? Kasi kahit ako, excited din kung ano yung kakalabasan nito. Ayan, tapos ko na pala na-mix, guys. O, diba? Tapos na siya. Ang bilis lang talaga. Lalagay ko na siya sa lagayan. Ayan, dito ko pala siya ilagay sa llanera. Tapos lalagyan natin ng margarine yung llanera para hindi didikit mamaya. Hindi tayo mahirapan pagtanggal. Pwede rin kayong gumamit ng oil kung wala talaga ding iba. Ayan, tapos ko na nalagyan ng star margarine. Ilalagay ko na yung ating mixture dito.
Ayan, ilagay ko na doon sa ating steamer. Naka, ano na rin yun, ready to, ano na. Kasi, kanina ko pa yun, inon yung kalan. Ayan po, kumulo na yung tubig. Ilagay ko na yung steamer. Ayan, nilagay ko na siya. Antayin lang natin kahit mga five to ten minutes siguro. Kasi mabilis lang naman yun. Kasi may Milo lang yung nilagay natin. Tara, antayin natin yung maging resulta sa ating Milo cake. Ayan pala guys, luto na yung ating Milo cake. O diba saglit lang, antayin lang natin siyang lumamig. Tapos ngayon guys, mag-add ako para pang topping sa ating Milo cake. Optional lang to guys kung maglagay din kayo ng ganyan. Habang pinapalamig ko pa yung Milo cake, ngayon naman ipamelt ko muna to sa microwave guys. Ayan na po yung ating chocolate na pang topping sa Milo cake. Ayan, na-melt na siya. Tara, ilagay ko na sa ating Milo cake. Ayan na yung ating Milo cake. O, diba? Optional lang yung mga yan guys. Nilagay ko lang para gumanda naman yung ating Milo cake. Ayan. Sana nakatulong ako sa inyo. Bye!